Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang laban sa pagitan ng Golden State Warriors versus San Antonio Spurs, yan ang ating pag-usapan sa video natin ito. So grabe, isang solid team effort performance po para sa Warriors na kung saan napagtagumpayan nilang makuha ang panalo kontra Spurs sa score na 118-112. Nag-aapoy sa larong ito si Stephen Curry, mga kaibigan. Siniguro ng the greatest shooter of all time ang panalo sa laban na naglista ng 35 points, 3 rebounds at 6 assists. Sinundan ni Dario Saric ng 20.7 rebounds at 4 assists sa loob ng 26 minutes na paglalaro. Talagang ibang klase din po itong si Saric. Masasabing napakahusay maglaro. Pumupuntos po pag kinakailangan. Isa siya ngayon sa nagkakaroon ng napakalaking ambag sa kupunan. Klay Thompson naman naglista ng 15 points, 3 rebounds at 6 assists sa kanyang 29 minutes of playing time. Malaking adjustment ang ginawa ni Coach Steve Kerr sa bakbakang ito. Binigyan niya ang kanilang mga bench player ng mahaba-habang minutong playing time sa loob ng court na kung saan talaga namang napakagandang desisyon po ito ng Warriors coach veteran dahil alam naman nating solid ang nilaro ng kanilang mga bench player ngayong season. Sa pangunguna syempre ni CP3 at Dario Saric, kamuntikan pa nga nilang makambak ang Phoenix Suns nung nakaraang araw. Sayang lang kasi pinalaya si CP sa game na iyon. Habang itong si Gary Payton 2, mga kaibigan, ay gumawa ng malaking ingay sa arena sa kanyang pagbabalik galing injury na kung saan supalpal lang naman ang inabot ni Victor Wembanyama kay GP2. Grabe, parang tinubuan ng pakpak si Payton, taas ng lipad. Biruin nyo nga namang abot pa niya si Wemby dito. Parang hindi sapat ang abilidad ng Spurs rookie para buhatin ang kanyang team. Well, hindi naman natin sinasabing mahina dahil mahusay naman talaga at deserve po ang first round overall pick. Pero yun nga, kinakailangan pa ng solid experience sa loob ng NBA. Kayo, mga kaibigan, anong masasabi nyo sa laban ng Warriors kontra Spurs? I-comment lang po yan sa baba at akin pong babasahin yan. Mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po.